Perfect.
Yun! Finally, we're
Finally, we are.
Oh my. Mag-hello guys, good morning muna tayo kasi wala na naman akong check out. Ano na naman? Walang lumayas ng maaga, so hindi na naman ako makaumpisa. ninety-seven, ninety-eight. Nasaan yung lista ko dyan? ninety-nine. Okay. <clears throat> Mag-roaming na sa ta. Mag-roaming ta kung baka na yung mga marurumi sa hallway. Yung mga, ano tawag ito, yung mga kinakainan nila nilalabas. So, titingnan natin. Good morning! Tingnan natin yung buong hallway kapag ang hallway ay malinis out. Maghintay tayo ng tamang oras. So, ayun. Since maghintay na naman tayo ng tamang oras dahil wala na naman akong magawa, no? So, naisipan ko na namang magbasa ng mga komento. Kasi mahaba-haba pa ang aking oras, thirty pa. Oh. thirty pa siya. Mahaba-haba pa siya. So, hindi ka pwede mangatok dito. Papasok ka na alas otso pero hindi ka pwede mangatok
We were in Palm Springs and
ng ano. Kailangan yata natin. Hindi ka pwedeng mangatok. Good morning. Good morning. Hindi ka pwede dito mangatok ng alas otso. Dapat alas nuwebe. So makakagalaw ka lang dito ng maaga kapag may nag-check out ng maaga. Yun, pwede mong i-ano yan. Pwede mong galawin. Pero pag ano, pag yung wala pang oras at walang lumayas ng maaga, maghintay ka ng alas nuwebe. So yun. Maghintay tayo ng alas nuwebe, but sino mo na aking ma? Boom. Hanggang langit, di ba? Hanggang langit, Zay. Saan kaya yun si Uncle? Check out si Uncle lang. Titingnan ko mamaya yung aking ano. Titingnan ko mamaya yung aking, kasi meron akong first floor and second floor. Titingnan ko mamaya yung aking first floor. Pag alas nuwebe na. Ah, dalawa pala yung second floor, first floor pala. twenty-six, twenty-seven. Oh. Timing din, wala akong change linen for today's video. So, hindi, hindi masyadong ano. twenty-seven. twenty, twenty-nine.
So, wala akong ano, wala akong ano ngayon. Wala akong change linen. Puro lang ako check out saka guest. So, okay na siya. Hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong nakakalurky for today's video. At since wala nga, maaga pa nga, oh, di ba? So mag-aano na naman tayo, magbibigay naman tayo ng mga tips. Kasi nagbabasa ako ng mga comment. Pag ganitong maaga na hindi ako makaporma, nag-aano ako, nagbabasa ako ng mga comment-comment. Kasi minsan hindi ko na mabasa agad-agad or hindi ako makareply agad-agad. So, ayun, gagawa ako ng mahiwagang suggestion lang naman to or ano lang. Idea lang ba na sana makukuha na nyo, mapupulutan nyo rin. Ganon. Good morning! May mga makukuha kayong ganong factor. Charing. Hmm? Sana, sana may makukuha kayong ganong factor. But anyway, kasi may nag-comment sa akin doon na nasa Qatar daw siya. And ang sabi niya sa akin, sis, kung maganda daw ba ang Humble Hunters. Ganon, ganon yung comment niya. So, sasagutin ko siya ha. Lahat ng mga agencies, may mga good and bad talaga siya. Lahat ng mga agency, may mga good and bad. And ako, since Humble Hunters ako, masasabi ko rin na mas marami yung half-half na lang para to be fair, no? May good and bad din. May good and bad din sa may sinaswerte, may medyo nag-i-struggle, merong, merong nahihirapan, ganun siya, ganun. Kumbaga merong ano, meron sa lahat. May mga good and bad din talaga. Meron din talagang sinaswerte sila na tuloy-tuloy, meron din talagang, meron din talagang nahihirapan kasi nga nabigla sa trabaho, meron ding minalas. Ganon. Meron ding mga ganon. So ito may comment na naman. Teka lang, babasahin ko lang ha para mapagkaisa ko na sa video to. Sana ako dahil nawala na naman ako kasi nagbabasa ko ng comment. But anyway, back to ano tayo. Back to, back to chismis tayo kung maganda nga ba talaga yung Humble Hunters. Yun nga, mga may, may sinwerte, may minalas, may nahihirapan. Mga ganon. Good morning! Ayan, may mga ganon siyang factor. Iiwanan ko siya kasi lagi ako nabe-break palibasa whole week. Ay, lagi ako bumabati ng good morning so napuputol ang aking chismis. Na ano ako dyan. Na, ano tawag nito? Napuputol ang aking chika. Nadidistract ako. Kumbaga, charing, ako pa talaga na-distract ng animal. Anyway. Dito tayo, ninety-nine. So, yun nga. Yun na nga yung kwento natin, no? Kwento nating barbero. So, tapos meron ding nag-comment ng ilan daw, ilang araw daw yung, ilang araw daw yung vacation leave. Mga ganun. Ganun pa ilang araw ang vacation leave.
Sa case ko, hindi ko na-experience ang vacation leave kasi nag-vacation <laughs> kami ng October, November, October, November, December, January, February. Nag-leave kami ng five months. Nag-vacation leave kami ng five months. So, hindi ko siya... Good morning! So, hindi ko mai-experience yung tinatawag nilang vacation leave kung ilang araw yung vacation leave. Kasi hindi ko pa siya nasusubukan. Hindi ko pa na-try mag-file ng vacation leave kasi seasonal ako. Seasonal ako. Tapos, yung na-experience kong walang trabaho is from October, November, December, January, February. So, five months. So, too much yung aking vacation leave na sobraan, no? Nasobrahan sa pahinga yung aking vacation leave. But anyway, i-check na naman natin. Kapag, kasi may nababasa din ako doon. Kapag si Humble Hunters nagbibigay sa inyo ng job offer na one year, yes, ganun din po yung sa amin. One year din po yung sa amin. Tapos, huwag kayong magbase sa job offer ng isang taon. Ibig sabihin, I mean, ang iintindihin nyo is kung ano yung lalabas sa working permit nyo. Doon kayo mag-decide kung ano yung magiging pinali na desisyon nyo kasi si Humble Hunters magbibigay sa atin ng one year na contract, na job offer. Ibig sabihin, one year tayo sa agency nila. Yun yung pagkakaintindi ko ha. One year tayo sa agency nila. Tapos, yung working permit, doon yun kung saan ka maa-assign. Which is, ano lang yun, uh, swertihan. Swertihan kung yung working permit mo is seasonal, or your working permit mo is pang isang taon, or your working permit mo is pang, ano tawag nun? Fish factory, mga ganun. Basta, basta huwag kayong magdepende sa job offer. Kasi ang job offer na one year is kay agency. So ngayon, ang working permit na mangyayari, ang lalabas na working permit sa inyo, let's say, seasonal. So ibig sabihin, malaking posibilidad na wala kayong trabaho pag winter. Kasi pag seasonal dito, as in ang dami, ang dami talagang trabaho. Pagdating ng winter, nagsasarado yung mga establishment. So, automatic, wala talaga tayong trabaho. Maghihintay tayo ulit kung ano yung, kung ano yung ibibigay sa atin ni Humble. Since connected tayo kay Humble. <laughs> Morning pa lang, struggle na day.
Yes!
<laughs> Wala, Zay.
Wala pang nag-check out?
Wala pa, Zay. Wala pa, friend. Libutin ko ang mundo. Punta ko sa second floor, day. First floor, day.
Oh, ito. Panahon sa ko ang ano, yung mga cake ito, oh. Wala pa naman.
Makiki. Hanapin mo yung mga duvet. May mga duvet ka nang nahanap.
Oh, isa na. Ano ko na to.
Naporma mo na?
Oh, dalawa na lang magtingin ako sa mga kabila.
Ayan, may mga, may mga duvet.
Maliit kasi yan.
Ha?
One to.
Oh, sige na, bye.
Bye.
Bilat-bilat for to this video.
Yes, kulilat naman.
<laughs> Kulilat na naman.
Ayan. Yeah, umiikot ka. Mm, pag ikutin mo yan kasi may mga pagkain na nilalagay din sa hallway. So, kailangan i-remove natin yan para malinis naman yung hallway. one ninety-six. Hindi to akin. Kasi, ay, akin pala. one ninety-six, one ninety-eight, one ninety-nine. one ninety-eight. Check out yung D N D pa. Aray ko. Aray ko. Oh, diba? Tulak natin yan. Ilalagay natin to sa lift para ibababa. Kukunin to ng mga kukunin to ng mga taga F N B. Sila yung kukuha nito. Kaya tinan, nire-remove lang natin, tinatanggal lang natin sa hallway para hindi magdugyot ang hallway. Eh. Yung Mastercard ko kasi nasa cellphone ko kaya yan. Dinidik, tinatap-tap ko lang yung cellphone ko. Aray ko. Hindi ayan eh. Hindi ayan ang power of attorney, friend. Oh, so yun na. Tatapusin na natin ang ating ano. Tatapusin na natin ang ating chika at ako ay kailangan ng lumayas doon sa mahiwaga kong floor kasi mag-alas nuwebe. So tatapusin ko lang muna ha. Yung mga job offer, isang taon, kay Humble Hunters yun ha. Huwag kayong maano. Saka, normal yun na lahat ng agency ay may good and bad. So, I can say na ang Humble Hunters marami ring good, marami ring bad, maraming nahirapan, marami ding nag-give up. So, lahat, lahat ng mga good and bad, lahat ng mga advantage at disadvantage nandoon. So, nasa sayo na yung huling desisyon kung ano yung, kung kaya mo bang panindigan yung ano mo, yung trabaho mo na ino-offer nila. Kumbaga, kaya mo bang, basta nasa sayo, nasa sayo yun. Tapos, pagdating naman sa mga vacation leave, so, wala akong idea sa vacation leave dahil hindi ko yun siya na-experience. Ayoko kasing magsalita ng hindi ko na-experience kasi ayoko man ng mga jema-jema. Gusto ko yung totoo lang, sa, sa totoo lang. So, hindi ko siya na-experience for some reason. Seasonal yung pinasok ko. Tapos, pagdating ng winter, nagiging jobless ako for five months. So, hindi ko na-experience yun kasi yung bakasyon ko is sumusobra siya. So, pangalawa, ang pinaka-importante is job offer na one year kay agency yun. Ang pinaka, i-, pinaka alamin nyo is working permit, okay? Yun yung pinaka-importante, ang working permit. Kasi doon yun magbabase kung anong, kung anong trabaho ang meron ka, kung isang taon ba yung kontrata mo sa kumpanya, o isang seasonal ka ba, doon mo makikita kung saang location ka, Yun, kung saang lugar ka dito sa Croatia, kung ano yung complete address mo dito sa Croatia, kung ano yung trabaho mo dito sa Croatia, kung ano yung, kung ano yung uh, kontrata mo, seasonal ka ba, yearly ka ba, nasa working permit. So, yung job offer, normal yun na isang taon, doon yun kay Humble Hunters. So, ang pinaka, pinaka pagdidesisyonan nyo is kung ano yung nasa working permit, at kung ano yung nasa loob ng working permit at kung kaya nyo ba yung nakalagay sa working permit. Doon kayo mag-a-accept ng i-continue nyo ba yung trabaho nyo, ay i-continue nyo ba yung, yung in-applyan nyo, i-refuse nyo ba, itutuloy nyo ba or something. Basta mag-focus kayo sa working permit. Si Humble Hunters, maraming good, maraming bad, pero legit po siya na nagpapadala po talaga siya ng tao dito na hindi po talaga siya, masasabi ko na hindi siya scammer. May mga good and bad, pero hindi siya scammer, which is yun ang importante kasi nasa iyo man yun. Ang pinakahuling decision nasa iyo kasi marami ding nagpo-post na minalas nga, wala tayong magagawa kasi nga pinili nila yung, porket minalas sila, pinaninindigan nila yung minalas sila, hindi sila naghanap ng another way na ma-overcome nila yung malas na yun. So, ganun. So, lahat ng mga desisyon ay nasa atin. Lahat ng mga desisyon ay nasa atin. Yun lang, okay? So, sa mga nagko-comment, hopefully na nasagot ko yung mga tanong nyo. <laughs> Sa mga nagtatanong, hopefully nasagot ko yung tanong nyo. Saka yung iba na nagtatanong kung ilang, ilang days, ilang month, hintay lang. Kasi pati kami dati, pati kami na nandirito, walang control kung kailan lalabas yung W P namin. Kami na nandirito na. Hindi pa rin, hindi pa rin nila kami masagot. Even ang hotel, kahit ang hotel, hindi rin nila masagot kung kailan lumabas yung papel na ina-apply nila doon para sa atin. So, ganun. So, ganun siya. So, isa lang masasabi ko, hintay-hintay dot com. Pero alam ko sa ngayon, marami na talagang lalabas dahil June. Ilang ba, ilang months na lang, di ba? Next week, May na. Ay, yes, next week, May na. So, magjo-June start na talaga yung pinaka-boom dito ng summer. Yun na talaga yung pinaka-summer dito is June. So, malamang, within this month, within this month or May, lalabas na lahat ng papel. Ayun nga lang, syempre, paglabas ng working permit, mag-visa pa. So, another waiting na naman ng fifteen to twenty days or something more. Kaya makakarating dito ng June. Ganun talaga yung pinaka-target dito. Makakarating dito ng June. Kaya sa mga nagtatanong, hopefully may makukuha kayong kahit konting kalokohan lang sa akin, mga ganun, ganun lang. Basta laban. Masasabi ko na si Humble Hunters ay legit. And yes, hindi natin masasabi na maganda. Lahat, okay? Lahat ng agency may good and bad. So, pinaka bottom line doon is ikaw. Paano mo i-handle yung good and bad na ma-even. Ganon. So, bye. So, anong oras na? Mag-start na ako.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?